Order kami ng gulay. May order ko ng gulay sa online, sa sa, sa group namin, sa group na sinalihan ko. Yan, Los Baños group. Ito yung gulay nila. one fifty. Para makita natin ang loob. Yan. Chopsuey, ano to eh, chopsuey, ano to siya eh. Yan, may, may broccoli, ito, may beans, may ganito, may carrots, ayan. Carrots, may sayote, bell pepper, bell pepper. Ayan. Oh. Pechay na maliit. Ano kaya ito ang isa? Malaking Baguio pechay. Diba? <laughs> Ang malaking Baguio pechay. Yan po siya. Sa halagang one fifty. Hmm. In-order ko sa online. Oh, hindi ma-, yung sa ano, sa group ng group na mayroong group kasi akong kasali ko sa group dito sa group namin. Sa Los Baños group. Ayan. Ito ay from Baguio pa ito sila. Tapos eh, yan. one fifty ito lahat. one fifty lahat yan. Ang laki oh. Hmm. Ito din oh. Oh, pang ano to? Pwede mag ano sa pansit. Pang pansit-pansit. one fifty. Ayan. Kusog mahal ang gulay.
Morning, today is Saturday. Magluluto tayo, magluluto tayo ng ulam. Mag-chopsoy ako. O ginisa lang. Chopsoy, ginisa lang. Sorry po, may tinignan ko sa labas. Ayan, may sinaing na ako. Ayan, sasala ng sinaing. Tapos ito yung gulay na gagawin. Ano ko siya. Order kasi ako ng gulay sa online nung nakaraang araw. Ayan, nakapagluto na rin ako. Hinalo ko sa konting pansit. Tapos ito, uh, gigisa ako. Chopsoy. Ang tawag ba ganun? Ay sa akin, basta lang. Basta sa akin, gisa lang. Ito ito. Kasi may mga gulay-gulay ako dito. So, ayan ang aking lulutuin ngayon. Tapos ito, giniling ito. Leftover na giniling. Lalagyan ko ng ano, egg para magiging fried giniling siya. Oo nga, tama. Fried giniling. <laughs> Kumulo na yung sinaing. Ano na yung ating sinaing, patapos na. Natin ang apoy. Ayan. Ayan guys, paingin muna natin yan siya. Tapos ito na yung giniling na nilagyan ko ng egg. Dalawang egg, egg yan. Kasi para hindi ko masayang ang ulam. Kasi pwede pa naman siya. Kasi nakalagay naman siya sa freezer. Ano po ito? Giniling na may carrots at saka ano, patatas. Hindi siya naubos. Pasensya na kayo sa sabit-sabit. It's the nation, it's the natural. Pa-fried ko siya, tapos sawsaw sa ketchup. Masarap po ito. Ngayon po, mag-ayos tayo, mag-prepare tayo ng lutuin natin gulay. Slice natin para sa ating gulay. Ano ba yan? Ito sobrang maliliit. Ayan, gusto kong gulay. Malaki siya.
Beans naman. Beans naman po ang ating ganun lang ito. Ayan. Ipunin ko ito kasi itatanim ko ito. Tatanim ko yan. Sibuyas. Tayo dito. Iba pag nag-video ka na, ikaw lang isa. Ikaw lang mag-isa. Ikot ng camera, ikot ng anggulo, ikot ng ikot. So, diba? Kung ang tripod mo ay mumurahin, katulad ng sa akin. Magkano lang itong tripod ko? Yung ano lang, parang selfie stick lang siya. one hundred lang. Gigiba talaga ang ano mo. Pero laban lang. Laban for life. Tayo sa ating pinili. Siyempre, chicken. Ano halo kong chicken. Malambot pa. Lagyan ko light ng karne ko. Kulang pa pala ng lambot. Kulang pa siya ng lambot. Mahirap pa siyang slicing. Kaya akong light.
Laban natin eh. Laban natin natin itong ating pinili. Kasi pinili natin ito. Wala naman nag-utos sa atin na, oh, ano ka dyan. Sariling sikap, ano na po ako. Sariling sikap ko po ang lahat ng lahat ng bagay. Sariling sikap. Video ko, gawa ko, uh, edit ko, upload ko, salita ko. So, laban for life lang tayo. Kasi gusto natin to eh. Para ma para malingaw ba sa Bisaya pa, para malingaw ta. Tayo. Galingon tayo. Wala tayo gisamok, wala tayo gisamok na tao. Lingaw-lingaw lang dito rin dapita. Ako ng mantika para i-prito ito. Ng isa, hindi ko lang napakita. Mamaya ulit. Finished product na siya. Ayan guys, luto na. Luto na ang aking simple chop suey. <laughs> Luto na guys. Luto na.
Mga unta. Mga unta. Guys, magandang gabi. Ito yung mga indoors na halaman ko. Nilalagay ko dito sa display. Ayan, dumami na sila. Tapos nakabili na ako. Naka, dumating na yung order na lupa ng anak ko. Yung pina-order ko sa kanya para sa mga plants. Yung para sa panghalaman talaga. Ayan, ito nga nabutas. Oh. Ito. Pinatambay ko muna sila sa labas ng matagal-tagal. Mga ilang, siguro mga one, ilang, ano lang weeks, one month ba? Ayan, oh. Ito meron itong mother plant, nakabitin sa labas. Ayan yung mga indoor plant ko. Ayan, nilagay ko dito sa loob ng bahay. Dinidisplay ko. Ang ganda nila, ano? Hmm. Ito may mother plant din. May mother plant din yan siya. Gaganda nila. Dinaan ko guys sa ligo ang sakit ng ulo ko. Kanina kasi masakit ang ulo ko pagkatapos ko magluto ng lunch. Sakit ang ulo ko. So pagkatapos namin kumain, di na muna ako nagligpit ng mga hugasin. Nilagay ko na muna sa lababo. Tapos nagpahinga ako. Parang tinulog ko muna sa sandali. Kaya yun. Niligo ko siya. Ano? Inom naman ako ng gamot kanina. Ang ginagawa ko kasi pag masakit ang ulo ko, inom ako ng kape, tapos inom ako ng Biogesic. Tapos kaninang tanghali, hindi ako agad uminom kasi yung ano talaga, tapos parang masakit sa mata ko. Tapos siguro sa mata ko na rin kasi yung salamin ko, yung eyeglass ko ay palitan na siguro yung eyeglass ko. Kaya dahil matagal na rin naman ito, kailangan siguro baka tumaas yung baka tumaas na yung grado ko sa mata. Pero dahil wala pa namang budget para dyan, uh, tiis-tiis na muna. Magkakaroon din yan pagka natapos ng mga bagay-bagay na nauuna. Ayun, itinulog ko kanina. Tapos pagka nung gising ko, medyo gumaan yung pakiramdam ko. Naghugas ako ng mga hugasin ko sa lababo. Tapos, nagtimpla ko ng kape. Tapos, uminom ako ng Biogesic. Tapos, ipinahinga ko muna. Ang pagpapahinga ko, na feeling ko na okay naman na okay ako. Tapos, naligo ako para, kasi parang ang bigat lalo ng katawan. Maghapon na kasi parang, ano kasi basta iba yung feeling ko. So, naligo muna ako. Naligo na ako ngayon. Kaya ito na ako ngayon medyo na preskuhan na. Ayan. Nag, nag, nag-video na ulit. Kaya ayan o. Oh.
Mag-ayos naman tayo para naman tayo ay presentable ng kaunti harap sa ano. Kagabi, nagkulay din ako ng buhok ko kahapon. Continuhin ko kasi yung buhok ko na kasi meron pa akong pangkulay na nabili dati. So parang inano ko muna siya dito kasi pag tinutubuan dito sa harapan, nababothered na ako eh. Dito lang naman ang malimit may mga puti-puti dito sa ganito. So nagkulay din ako kahapon. So yun guys, kaya kanina, ang ganap kanina, nagluto ako. Nagluto ako ng leftover na giniling. Nilagyan ko ng egg para maging torta. Then, nagluto ako ng gulay na hindi ko naman matatawag na chopsuey kasi hindi naman kompleto ang ingredients para para, para chopsuey. In-order ko sa online yung gulay na yun. Dito lang din sa amin. Tapos, yung parang yung ginisa. Yung tawag ko doon ay ginisa. Ginisang, ano, ginisang sari-saring gulay. So, yun ang ulam namin ngayon. Lunch kanina. So, yan. Continuous lang po ang aking pagbibideo. Kadugtong nung kanina. Kaya, sorry po, medyo kurog-kurog. Ayan. Preskuhan na. Ayan, maraming salamat po guys. Maraming salamat sa mga nagsusubaybay sa sa ano ko, sa channel ko, kahit papaano meron naman. Salamat. Meron naman nagpa-follow sa akin at meron naman din kahit papaano nagko-comments. And meron naman din nanonood. So, marami pong salamat sa inyo. Wala pa akong salamin na suot, di ba po, kasi nag-aayos pa ako ng buhok ko. Ano po, hindi ko kayo kita. Blurred na blurred po kayo. Blurred na blurred ang blurred na blurred ang tingin ko sa camera ko. Ayan, kaya hindi ko kayo kita. Kaya nagsasalita ako dito na walang nakikita kundi blurred blurred lang talaga. So, ayan, thank you so much guys. At sana ay nasa mabuti kayong kalagayan kung saan man kayo nilagay ni Lord. Sana ay nasa malakas ang pangangatawan ninyo at biyayaan pa kayo ng, biyayaan pa kayo ng Panginoon sa inyong mga buhay-buhay, kung ano man ang po ang mga hanap buhay ninyo. Kaya marami pong salamat sa inyong lahat. Sa aking blurred na mata. Salamin ko, susuotin ko after ko magsuklay. Kaya thank you so much guys. Bye-bye everyone. Have a good day everyone. Good night, good morning, good afternoon, and ano pa ba ang ano? Good evening. Yan, ganyan po. Bye-bye guys. Um, thank you for watching.